Kengkoy Anime TV. <laughs> Bagsak na ang isang kasama mo. Ngayon, ikaw naman ang isusunod ko. Kaya maghanda ka na, bata. Kahit papano, naging masaya ako sa laban naming dalawa. Pasensya na pero hindi ko na patatagalin ang laban natin. Dahil sapat na sa akin ang naging laban namin ng isang ito. Pero nagpapasalamat ako sa kanya dahil sa ginawa niya, nailabas ko ang tatago kong kapangyarihan. Masyado ka napahanga ng taglay mong kapangyarihan. Tignan natin ngayon. Sandali lang, Bakulaw. Sino naman nagsabi sa'yo na tapos na ang laban nating dalawa? Masyado ka naman yatang napabilib sa taglay mong kapangyarihan ngayon. Ah, Leorio. Hmm? Akalain mo nga naman. Huwag kang mangialam sa laban ko, Kurapika. Humanda ka, Bakulaw. Aminin ko, lumakas ka ng kaunti, pero hindi mo pa rin ako matatalo. Napakalakas na aura. Paano nagagawa ni Leorio ang bagay na ito? Humanda ka ngayon.
Ah! Ah! Paano? Paano nagawa ni Leorio ang ganong kabilis na pag-atake? Kurapika. Ako nang bahala sa kanya, kaya itigil mo na ang paggamit ng Emperor Eye mo. Ah, oo, maraming salamat sa paalala, Leorio. Ipapaubaya ko na ang lahat. Kaya galingan mo. Wala ka dapat ipag-alala. Tatapusin ko na kaagad ang laban na ito dahil hindi pa sanay ang katawan ko sa paggamit ng kapangyarihan ko ngayon. Kaya naman may limitasyon pa. Manood ka lang at maghintay ng kaunti. Mabilis lang ito. Akalain mo nga naman, may lakas pa palang isang ito. Dahil sa ginawa mo, dudurugi ko mga buto mo hanggang sa magmakaawa ka, hanggang mawala. Ah! Para sa ito, bakulaw! Ah! Paano niya nagagawa ang bagay na ito? Hindi ko masundan ang pag-atake niya! No! Masyado ako napupuruan ng pag-atake niya. Hindi maganda to!
Oh, 3 beses pa lang ako nakakatanggap ng pag-atake niya. Pero nanghihina na kagad ang buo kong katawan. Pasensya na, Bakulaw. Kailangan kong madaliin ang laban nating dalawa. Kaya naman, matulog ka na muna na mahimbing. Si Leorio ba talagang isang ito? Hindi ako makapaniwala. Napakalakas niya na. Kung ganon, ito ang naging resulta sa pagsasanay niya kasama si Ging. Natutuwa ako. Dahil kaya mo nang gawin ang mga bagay na yan, Leorio. Oh. Ano ang nangyayari? May lumalabas na aura sa katawan niya kahit na wala pa siyang malay. Huwag mong sabihin, oh, yan ang... Ngayon alam ko na. Ang ginagawa ng halimaw na ito, walang iba kundi protektahan siya. Ngayon naintindihan ko na. Hindi lang basta abilidad ang mga ninbis na kapangyarihan ng mga prinsipe. Hindi ako nagkakamali. Handa silang ipagtanggol oras ng kapahamakan. Hindi maganda ang nararamdaman ko sa halimaw na ito. Masyadong mapanganib ang halimaw na ito, kaya hindi ko na patatagalin pa! Pasensya na pero simula ngayon, aalis ka na sa katawan ng prinsipeng ito. Dahil kung hindi, baka mas maging banta pa kayo sa Hunter Association. Hindi. At sa mga taong inosente. Ah!
Masaya ako dahil sa inyo, nailabas ko ang kapangyarihan ko. Kaya naman, maraming salamat. Tapos na. Makakapagpahinga na rin ako. Nagawa mo, Leorio. Ginulat mo naman ako sa mga nakita ko. Napakalakas mo na. Ano, handa na ba kayo? Oras na! Ha! Kung hindi nyo nakakalimutan, sinabi ko naman na tatalon tayo mula rito. Si Master talaga. Panghinihintay nyo. Tayo na mga kasama! Nakarating na rin kami. Maghintay lang kayo. Na kailangan namin magmadali. Sana naman ay may maabutan pa kami. Tayo na! Sana naman ay ayos lang sila.